Hey guys, habang tinatakbo ko yung, uh, nabaybay ko yung EDSA, nakita ko yung Toyota Land Cruiser, yung kulay puti, ayan sa harapan ko. Ito pala yung, uh, ano, ito pala yung mapunta kay Carlos Yulo, na ating atleta na double uh, gold medal. So, deserve naman sa kanya yon. So, ngayon guys, nandito na ako sa Kamuning Flyover at uh, bubuksan.
Guys, magandang hapon guys. Araw nga pala ngayon guys ay alauna ng hapon. Ayun guys, andito ko ngayon sa S M North EDSA. E, papasok na at baybayin natin ang uh, EDSA. Ito natin ay sa Pasig. E, reveal natin ang EDSA Kamuning flyover guys. Do mga pangatlong araw na ngayon guys na binuksan yung uh, flyover. Kasi pina ano yan guys, pina-repair yan. Kaya nadadaanan ng mga ilang buwan yan, halos isang taon. Ito, ipakita ko sa inyo, Kamuning flyover. Although, pag titingnan mo kasi sa camera, parang walang nagbabago, pero yun yung kuan, kalsada kasi ni-repair. Matagal ding, matagal-tagal ding hindi nadadaanan. Lahat ng mga sasakyan sa baba dumadaan. So, ang oras ngayon guys, ulitin ko ay alauna, alauna media ng hapon. Ang ginagawa ng mga kuan. Ah, naglilinis ng uh, barrier dito sa EDSA. Eh, maganda din yan kasi para makita. Kasi pag nung hindi pa nalinisan yan, puro ano, ang itim na, parang ah, ang nilinisan nila pala yung kuan, reflector ng barrier. So ngayon guys, paakyat na tayo sa flyover ng Kamuning. Makikita nyo guys yung dyan sa may flyover, kung gawa lang. Ayan, may nakalagay EDSA Kamuning flyover is now possible to all types of vehicles to enter. So ito guys, oh. Kaya napapansin nyo naman guys, yan oh, mga bago na yung ano, yung uh, simento. So hindi hindi ko alam kung anong dahilan bakit repair, baka ano, kasi sabi nila may na, nakitaan daw nila ng bitak din sa ilalim. Ayan oh, patsi-patsi yung ano, mga bagong uh, simento guys. So malaki talagang advantage pagkabukas tong uh, flyover dahil hindi na tayo dadaan ng uh, stoplight. Almost uh, seven months din yung uh, ilalim tayo dumadaan. So let's go guys. So nandito na tayo sa Cubao.
At ganun pa rin ang sitwasyon. Wala namang pagbabago yung status ng uh, traffic dito sa kuan, Cubao or sa EDSA.
This is the mix of D J Ruel.
You, I know you're everything that I've been looking for. And I, I look.
It's only fair to lay it on the line. Oh.
But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love again.